Hello po, magandang, magandang, magandang gabi po sa inyong lahat. <clears throat> Gusto ko lang po i-share po sa inyo yung nangyari po sa akin kahapon. Marahil po may mga tumawag sa inyo, may humingi po ng GCash or mga humingi ng favor para siya ay mapadalhan. Meron pa nga po nagpanggap na ako ay may sakit, nangangailangan ako ng pera. Ibig ko pong ipabatid sa inyo na ako po ay hindi na po yon. Marahil po na-scam po ko, tapos na-hack po yung aking account. So ngayon, nagtataka po siguro kayo bakit andito pa yung account ko, ay na-recover ko naman po. Kaya nagpapasalamat po ako kay Donna Reprado Cory. So ngayon, si Donna Reprado Cory po ay isa rin po siya sa nabiktima sapagkat siya po ay FB friend ko or follower ko. So ngayon po, humingi po sa kanya ng favor na 1,000 GCash. So ngayon, ay siyempre nga ho, gamit-gamit po yung account ko, naniwala naman po siya. Dahil yung tao naman po ay mabubuting kapitbahay naman namin dito. Kaya po siya nagtiwala naman. Dahil nga po mukha ko nga po gamit po doon sa account ko. <clears throat> So mangyari po, nung ganap po ng alas 3:30 ng hapon, mga ganun, may tumawag sa akin, "Kuya," gamit po yung account ni Paul Ramirez. Ngayon, sabi sa akin, "Kuya, napanood mo na po ba yung viral video mo? Kuya, grabe. Mahigit 1 milyon, kuya." Sabi niya sa akin, "Ah, talaga?" Eh, siyempre, palibasa po ako ay vlogger. At siyempre, sino bang vlogger po ang hindi nangangarap na umangat po yung kanyang viewers? Di ba? Sapagkat ando naman po yung Karamihang extra mga vlogger. So ngayon guys, sabi ko sa kanya, bakit? Sabi ko, bakit? Sino ba to kako to? Ba't gamit mo yung account ni Paul Ramirez? Sabi ko ganun sa kanya. Kuya, anak niya po ito. Ah, ganun ba? Kuya, ganito lang kuya. Saan ba ako may viral video sa YT ba ako sa gano'n, sa basta gano'n, sa mga ibang anong ano, sa TikTok ba ako, sa YT or sa FB. So ngayon, eh napasunod niya ako eh. Kuya, pindutin mo lang tong ganito, ganito, pindutin mo lang. So eh, parang naging sunod-sunuran ako sa kanya. Siyempre, eh, hindi na rin ako nakapag-isip nga kasi nga nagtiwala nga po ako na ang tao po na yun ay anak ni Paul Ramirez. Tiwala naman ho ako. So ngayon, napansin ko parang nawala na yung account ko, hindi ko na siya magamit. May mga tumatawag sa akin, hindi ko na matawagan. Yun, ganun. Tapos may tumatawag sa akin pala, may tumatawag sa akin, hindi ko na sila masagot kasi pinapatay na nga po nung kabila, yung nakakakuha ng account ko. Ngayon, tumatawag sa akin si Donna Reprado Cory. Dahil nga daw po nagpa-GCash ako, ang sumasagot na ho yung babae. Pero sabi niya, pasensya ka na ikat, wala akong signal, mahina-mahina signal. Kasi nga po, kaya nga po sinasabi na mahina ang signal dahil nga po, ang kausap niya na po yung scammer na, hindi na po ako yon. Kaya humihingi po ako ng pasensya po doon po sa nabala ng tao na yon. Na para parehas po tayo na perwisyo. Unang-una po nabiktima niya po, nabiktima ng scammer ay si Donna Reprado Cory ng 1,000. Eh, siyempre nga ho, nagtiwala nga po siya. So, ngayon naman po, gusto ko lang po i-share sa inyo para maging aware din po ang iba. Hindi lang po sa mga FB friends ko, sa mga kaibigan, kundi sa lalong-lalo po sa mga kakapanood nito. At lalong-lalo po sa kapwa ko mga vlogger. Yon. Para po mag-iingat po kayo, wag po yung na-experience ko po ay ano na sa akin po to, aral na po sa akin to na wag basta-basta magtitiwala. Ganon din po, kaya po ako nag-video na to kasi gusto ko rin po sa inyo iparating para maging aware din po kayo. Dahil sa panahon po ngayon talagang laganap na po ang mga kawatan. So, Ganun po. Humingi po ako ng tawad, humingi po ako ng pasensya po doon sa mga naabala. Kaya na hindi na po ako yon. So ngayon po, mismong kay Donna Reprado Core ko na po pina-recover ko po yung account ko sa kanya. At saka nahihiya din po ako sa kanya kasi ayoko po isipin niya na ako po talaga yung tao na yon at ako po ay vlogger lang, pero pagdating po sa mga ganon ay mahina po talaga ako. Mahina ako magkakalikot ng mga ano, mga kung paano. Yun nga, kung hindi nga ako na-recover ni Donna Reprado Core ay baka hanggang ngayon hindi pa ho naayos yung account ko. So yun po, maraming maraming salamat po sa inyo. Magandang magandang gabi po. Bye bye po, bye bye.